Ito naman yung harap ng ano, harap ng pinaka stage nila. Yan oh, ganda oh. Ano yung parang ano yung design? Galing na architecture nito oh. Galing. Napakataas nito. Ito na yung pinakasabi daw, ito na yung pinakamataas na Christmas tree sa buong Pilipinas. Yan. City Hall ng, yan na yung City Hall ng Tagum. Yan, Tagum City. Yan oh. Ate, ito ba yung bago nila na City Hall? Kailan pa yan? Okay lang, ate, nag-video ko. Nagba-vlog ako eh.
Mga ano, mga church. 2000. Magbalhin 14.
2014? Di ba? Good morning mga kamigo natin dyan. Ayan, andito pa rin tayo ngayon sa Tagum City, sa Davao del Norte, no? Magja-jogging tayo dahil ilang linggo na rin tayo hindi nag-jogging. So mag-jogging tayo dito. Pero pagkatapos ko mag-jogging, ipapakita ko dito sa inyo yung bagong City Hall ng Tagum, no? May nagsabi sa akin na dito daw ako mag-jogging kasi napakaganda ang joggingan. Saka may oval sila dito, napakalaki. Ang lawak. Ayun, no? Ang layo niyan. So, sabay ipapakita ko sa inyo yung kanilang lugar, yung kanilang bagong City Hall. Kaya tara, let's go. Mag-jogging na tayo. Woo! Woo. Time check nga pala ay alas 5:15. So medyo madilim-dilim pa. Yan, unti-unti pa rin jogging. Ayan siya. Ang bilis dito, may nagwawalis po. Aga-aga. Oh, nagwawalis. So ayan yung pinaka ano, bagong City Hall, pero mamaya pag medyo lumiwanag na, videohan natin yan para makita nyo ng klaro.
Sabi ano, yung likuran ng stage nila. So ngayon dito tayo sa Oval. Napakalawak nito. Huh. Malawak nito. Dito pa lang sa Oval nila, solve ka na eh. Tapos na tayo nag-jogging, no. So andito ako sa ilalim ng Christmas tree. Ayan, no. Napakataas nito. Ito na yung pinakasabi daw, ito na yung pinakamataas na Christmas tree sa buong Pilipinas. Yan. Nasa mga 30 floors yata to. Yan, 30 floors daw ang taas niyan. So maganda yan na yan ang kaabang-abang pag magkaroon ng ilaw yan, kasi sa gabi daw napakaganda yan pagka ilaw, dahil September na ngayon, September 26 na ba? 25. So maganda yan pagka nagkailaw yan. So lawak dito. Yan na yung City Hall ng Tagum. Yan, Tagum City. Yan o. Madilim pa lang kasi yan, City Hall ng Tagum City. Napakaganda. Medyo madilim lang video natin kasi alas 5:20 pa lang. So kailangan natin mag-video na dahil malayo-layo pa yung jajaging pa uwi. So mga 15 minutes pa. Eh, may pasok pa tayo kaya so mag-video muna tayo dito mga 5 minutes siguro para ano. Ito napakaganda nito. Dito tayo magsimula sa umpisa. Ito yung ano nila, oh, Christmas tree. Abang-abangan natin yan pag video ko sunod gabi daw yan, papa ano, mga October papailaw na sila dito. So ito yung ano nila, oh. Wow. Ganda, oh. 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 Ganda. Ala. Galing naman ang gumawa nito. Ang galing. Wow. Ang galing ng mga gumawa nito. Grabe. Husay ng architecture nila. Yan. Tapos ito yung fountain nila, na ilaw din daw to. Ito fountain nila, oh. Ito yung pinakaharap fountain nila, oh. So nailaw din daw to. Yan, oh. Ayan yung City Hall nila, oh.
Yan, City Hall ng Tagum. So, sa gabi pupunta natin to. Ganda. So, dito naman sa kabila. Ganun din. Ganda din. Wow. Ganda oh. Ganda. Ayan oh. Oh. Galing ng mga gumawa nito. Oh. Ganda. May mga nagwawalis dito, mga naglilinis. Ganda oh. At saka sobrang linis dito. Ito naman yung harap ng ano, harap ng pinaka stage nila. Yun oh, ganda oh. Ano yung parang ano yung design? Galing na architecture nito oh. Galing ng design. Oh. Ito yung pinaka stage nila. Lawak oh. Yan. Lapit tayo ng konti. Parang hugis pakpak ng agila. Ayan oh. Sino kaya ang design nito? Apakaganda. Oh. Grabing galing naman gumawa nito. Ito yung pinakaharap ng stage nila. Ayan. Oh, ito ano mga saan eh. Yan oh. Paano nila kaya ginawa yan? Stage nila oh. Lawak oh. Oh. Ganda. Napakaganda. Magtanong tayo dito kay ate kung ano yung ano. May naglilinis dito eh. Tatanong tayo. Ganda talaga oh. Oh. Pakalawak dito. Sus. Pero malayo na niyan oh.
City Hall nila oh. Akyat tayo doon sa taas. Tara. May paakyat sila dito sa taas eh. Ito naman yung paakyat nila papunta ng City Hall. Yan, actually, umikot na tayo dito kanina, umakyat na tayo. Dito tayo nag-akyat, akyat, mag-jogging, akyat baba kasi dito. Papunta doon sa pinaka-entrance ng City Hall nila sa taas. Ito yung pinakita ko kanina ng mga ano, grabe oh. Ayun oh. Ganda oh. Sobrang ganda nitong City Hall na to. <sighs> So, ito na yung ano, ito na yung pinaka entrance ng City Hall nila. Wow. Pero sa taas to. Ayan. Meron din entrance sa baba, pero ito sa taas. Yan oh. Ganda. Wow. Yan, pababa na tayo. Sarap dito mag-jogging. Dami na nag-jogging, pero mas marami daw to dito mamaya mga alas 7. Kasi hindi na tayo pwede mag-jogging ng ganun dahil may pasok pa tayo. Ayan na. Mamaya akyat tayo doon sa medyo taas-taas para makita nyo ng buo yung ano. Pababa na to. <coughs> Ganda, lawak. Yun, mga nagja-jogging doon. Oh. Ikot kasi to. Umikot na ako dyan kanina. Hanggang dun. Dun. Sawa ka dito sa kaka-jogging. Grabe ang layo ng ikutin mo. Parami ng parami na ng jogging. Dito, akyat tayo dito sa ano nila. Sa mayroon dito ang akyatan eh. Para makita mo yung yan oh. Akyat tayo. Napakaganda dito ng lugar na to. Huh? Wow. Wow. So nandito na tayo sa Tuktok. Woo! Yay! Grabe. Tapos makikita mo, we are Tagum. Yan o. Ito na tayo sa taas. Yan, makikita mo yung Christmas tree na yan. Pag napuno ng ilaw yan. Grabe.
Ganda dito. Oh. Wow. Layo na yung stage oh. Ayun yung stage oh. Oh. Grabe. Kalawak. Ano? Yung city hall nila oh. Ang ganda naman. Ah, pakaganda. Yun oh. Wow. Grabe. Nakakamangha naman yung ginawa nila dito. Eh, pababa na tayo. So yun, ah. Grabe. Dito pa lang mangha ka rito sa lugar nila. Grabe, ganda talaga. Tapos yung mga puno po, mga puno. Pauwi na tayo. Ah. Madami na yung nagja-jogging. Ate, ito ba yung bago nila na City Hall?
Mm.
Kailan pa yan? Okay lang, ate, nag-video ko. Nagbablog ako eh.
Kuan mga ano, mga church 2000. Pagbalhin 14.
2014? Di ba may City Hall doon?
14.
Daanan namin City Hall doon.
Oh, historical na yun.
Historical na?
Ah, ah.
Ah, pero kayo hindi, <laughs> hindi, okay lang po.
Magpa-picture ka? Ha? Ah, okay lang.
Nagbablog lang ako ba?
Ah, ma-vlog lang ka. Oo.
Oh, linis dito kasi may taga
Dito, ano, historical na to. Murag oh, sa baba, may gym.
sa may highway, no?
Oh, kung gusto may mag, ano, mag-upa, mag-arkila, okay pa, pwede.
Ah. Ah.
Dito, parang cinema.
Ah, ang ganda, no?
Oh, dire, naapoy ko ang dire sa ilalom. Nanay, mga arkila ka nang mag-graduate, ng atrium.
Ah.
Murag gym na gyud na sulod ana.
Pero dito na lahat mga trabaho.
Ah, City Hall.
Ganda, no?
Yung ano, pag nung may kuha naman din the health center. Ay, ang health center ngayon, doon naman sa Mabini. Transfer. Eh, WD, sa police na.
Hmm.
Oh, hindi na sa ano, hindi na sa Capitol.
Ang galing, no?
Mm.
Sige, te, salamat.
Oo. Taga saan ba kayo?
Taga diyan sa Magnum ba 'yun?
Bagdom?
Bagdom?
Andito?
Ah, dito. Ah, ano kami, trabaho kami diyan sa San Miguel.
Oo. Ano? Paano? San Miguel? Ah, dito San Miguel.
Hmm.
May San Miguel, taga San Miguel kayo.
Dating hindi.
To San Miguel, murag.
Hindi San Miguel ako ba? San Miguel Planta. Trabaho.
Ah, San Miguel Beer.
Oo.
Ah, diya mo, malapit lang mo.
Hmm.
Tabi lang. Mm.
Sige, te, salamat.
Sige, sige, oh.
Yan. Ay, kailan pala mag-ilaw dyan tayo yung Christmas tree?
Mga November.
November na eh.
Pista, oh, mga November 16. Kay last one, last Sunday, second to the last man ang pista sa Tagum.
Ah,
So, sa mga Sunday.
ah, okay. Makaabot pa kami diyan kasi December pang uwi namin eh.
Oo.
<laughs> Maganda ito pag may ilaw, no?
Oo.
Ayan na.
Lapit na, ano, ginagawa naman yan.
Sige te, salamat.
Ah.
So yun, na-interview natin si yung ano. Eh, hindi ko man lang natanong yung pangalan niya. Sayang. Shout out pala kay ate sa mga sweeper dito, no. Yan, pauwi na tayo dahil may pasok pa tayo. So malayo-layo pa yung uwi natin. Labo ng kamera ko. Labo. Ayan. Ayan, no. So pauwi na tayo. Shout out pala sa taga-Tagum, no, sa mga nagtrabaho dito, mga naglilinis. So napakalawak pa rin ang ganda ng tanawin dito. Oh. So dito ako nagja-jogging kanina, napakahaba nito. Galing doon sa tinirhan namin. Ay, napakalawak nito. Ang haba niyan. 15 minutes kung tinakbo yan. So 15 minutes na naman tayo. Baka 20 minutes na tayo maglakad. So time check ay 5:45. Yan. Medyo mahaba-habang lakaran pa to. Kaya takbo-takbuhin na lang natin para mabilis, mabilis tayo. Doon yung City Hall. Tingin tayo sa kalagitnaan. Sa kabila.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa.
Lawak ko. Yung kabilaan may mga puno. Kaya sobrang lamig dito. Yung fountain sa unahan.
Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap.
Yan, napakalamig.
Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan.